Magandang araw sa lahat. Ako pala si Mase Ignacio and welcome back ulit sa aking YouTube channel, MVI Channel. So ngayon, nandito ako sa MTR station. Papunta ako ngayon, papuntang Mongkok East. So yun, kasi susunduin ko dito sa Royal Hotel yung aking pinsan na nagbabakasyon dito sa HongKong. So itong araw na ito ay sasamahan ko sila sa mga gala nila. Ako yung magsisilbing tour guide nila, pero aaminin ko hindi ko pa masyadong kabisado itong way namin ngayon kasi ito yung first time ko na makarating doon na nag-MTR ang ginawa at sasakay ng cable car. Kasi yun karamihan na pumupunta ako dito sa lugar na aming pupuntahan. Doon kasi kami pupunta doon sa Big Buddha. Ang ginagawa ko kasi, nagbabas lang ang ginagawa ko. So, hindi ako nagki-cable car. Kaya hindi ko masyadong kabisado itong way namin ngayon na pupuntahan. So, ito, andito na kami. Ito, palabas na kami ngayon sa train kasi lilipat kami sa iba pang linya ng train. So, yun, medyo marami-rami ang mga tao kasi natapat kasi itong buong week na ito ay puro holiday dito sa HongKong. So nito, nakababa na kami sa MTR station at andito na kami sa Ngong Ping 360. Ito yung way na papunta na kami dun sa cable car. Paglabas mo ay City Gate. Tapos kakanan at andoon yung station ng cable car. Pero bago ang lahat, kakain muna para may lakas maglakad at umakyat doon sa Big Buddha. So magkain muna para na yung ating mga bulate ay masaya din sila, enjoy din sila. Hindi lang tayo ng ating mga mata ay mag-e-enjoy, kundi pati yung ating tiyan mag-e-enjoy din sa ating paglilibot dito sa HongKong. So ngayon, ito kung napapansin niyo, nakikita niyo parang mayroong escalator dyan. Akyat lang kami at nandoon yung pasakay ng cable car. Doon kami sasakay ng cable car. So tara, akyatin natin to.
Medyo may katagalan na ako dito sa HongKong, pero ngayon lang, first time ko lang makasakay ng cable car. So ito yung mga pamilya ng aking pinsan, buong pamilya sila napunta dito. At nagpapasalamat ako at ako'y sinama din nila para ma-experience itong kanilang adventure. Nakasama ako sa kanilang pag-adventure dito sa HongKong. Salamat ng marami. Salamat sa inyong pagsabit sa akin. <laughs> Thank you so much. So yan, habang paakyat kami dun sa escalator, Papunta dun sa cable car. Napapansin ko marami ng tao na nakapila dun sa taas. Ayan o. Kasi ito yung ilang araw kasing holiday dito sa HongKong. Kaya ang dami talagang mga tao. So yun. Kapag gusto mong sumakay sa cable car tapos low budget ka at gusto mo talagang ma-experience itong pagsakay ng cable car, sa araw mismo ng birthday mo, pwede kang sumakay kasi libre nila yon. Yun ang magiging gift nila sa iyo. Libre po yung pagsakay papunta at pabalik mo. Kaya kapag ka-birthday mo, sugod ka dito, libre, meron silang palibreng sakay para sa iyo. So yun, ito ay malapit-lapit na kami doon sa pila na papasakay na kami doon sa loob ng cable car. So pwesto na tayo dito sa loob ng cable car. At kaming lahat ay puro mga first timer na sumakay dito. So ako, sa inaamin ko, may halo akong kaba at saka sobrang excited ko na maranasan ito. Malaking karangalan na talagang sinama at pinasakay ako dito sa cable car. So yun, umandar na kami. At yan, sobrang ganda, sobrang <laughs> sarap ng feeling mo kapag nasa loob ka na. Kasi natatanaw mo yung kagandahan ng... Masarap pala sumakay kasi hindi siya ganun kabilis magtakbo. At yung oras kasi nito, hindi ko masyadong napansin talaga yung pinaka-eksaktong oras, minuto, kung ilan minuto kami nakarating doon sa pinaka dulo ng cable car. Parang ang usap-usapan ay halos 45 minutes ang back and forth na yon. Pero hindi ko talaga masyadong naminutuhan kung ilan talaga ang eksakto talaga, kung tama ba talaga yon. So yun, ito ay matatanaw mo yun, sobrang ganda ng HongKong. At kung nature lover ka, sobrang maa-appreciate mo yung kagandahan ng mga kabundukan na matatanaw mo habang nasa taas ka, lalong-lalo na din yung mayroong mga dagat na aming na tawiran, <laughs> nadaanan sa aming, ayan, <clears throat> pagsakay. So dito nakikita ko na yung Big Buddha, medyo malapit-lapit na kaming makababa at ito na nga po ay andito na kami mismo sa dulo. Ito na yung Ngong Ping Station ng cable car. Andito na kami, nakababa na kami at maglakad kami, papunta naman kami doon sa Big Buddha. Sa mga gustong pumunta dito sa Big Buddha at ayaw sumakay ng cable car dahil meron silang takot sa heights, so pwede po kayong sumakay ng bus doon sa may Tung Chung. Mayroon po doong mga bus station. Papunta po dito yon sa Big Buddha. Kasi yun po yung aking ginawa noon. Pagpunta ko dito, nakabus lang din po ako noon. So yun, ito na kami. Naglalakad na kami papunta doon sa Big Buddha. At ikot lang daw muna dito. Yung ating weather ay kung napapansin niyo ay napakaganda, hindi sobrang init. Ayan, napakaganda yung ating weather ngayon at hindi rin siya yung tipong malamig, saktong-sakto lang siya. Ako'y nagpapasalamat kay Ate Carmen sa pinsan ko, Ate Carmen Bastes. Thank you so much, te, at nakasama ako ngayon sa inyong paggagala dito sa HongKong. Nag-enjoy ako kasama kayo sa buong pamilya ninyo. Thank you sa mga anak. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa buong Bastes family. Maraming salamat po. Na ako kasi dito sa HongKong kapag kay gumagala ako, ako lang mag-isa. Kaya nag-e-enjoy ako na kasama kayo. Kasi anyway guys, ito na pala yung bungad ng Big Buddha. So nandito na ako sa paahan ng Big Buddha. Hindi muna ako aakyat kasi aaminin ko may katandaan na ako. Masakit na ang aking mga tuhod. Kaya dito na lang ako sa baba. Hindi na ako aakyat at nakaakyat naman na ako na noon. Kaya dito na lang ako sa pinakababa. Mag-aantay na lang sa kanila na bababa. So yun, pabalik na kami ngayon, pauwi. At ito na, nasa loob na kami ng cable car. Pababa na kami ng cable car, pauwi na kami neto. At bago kami mag-uwian, ala, kakain muna daw, nagutom ang mga person. Ayan, kain muna at ang daming mga blessing, ang daming mga food. So yun, kain muna tayo guys. Pangalawang araw nating sasamahan ng aking mga pinsan na mag-ikot dito sa HongKong. So ito ay pinuntahan ko sila dito sa kanilang hotel kung saan sila nagstay dito sa Royal Plaza Hotel. At dito ko sila susunduin. At dito na ako sa may lobby. Medyo wala pa sila kasi nasa taas pa. Kaya mamaya maya tayo ng konti at bababa na rin sila. Mag-antay tayo ng konti dito sa pinaka-lobby. So ito, nandito na sila.
Picture na. Good morning. Group picture.
Let's go guys! Tara, itong request ng ating poging baby na sasakay daw siya ng double deck na yung walang bubong. So tara, mag-enjoy tayo, mag-ikot tayo sa buong HongKong itong araw na ito. Maglibot tayo. At sasakay tayo dito sa bus na walang bubong. So ito yon. Ayan, ito yung request ng ating poging baby. So nandito na kami sa taas at mag-aantay kami na aandar itong ating bus na sasakyan.
哦，我晒死，我能不能坐前面？
Sobrang init. <laughs> Sobrang init talaga. Kaya yung iba nakapayong. Pero bawal yan ha kapag umaandar na yung bus na yan. Bawal nagpapayong. So ito, nag-go na tayo. At tingnan natin, napakaganda yung HongKong. Kung ikaw gusto mo ring sumakay at ma-experience itong sightseeing bus sa halagang 41.80 Hong Kong dollars, Central to Tsim Sha Tsui po ito. So isang oras po ang biyahe nito from Central to Tsim Sha Tsui. So mayroon din pong terminal doon sa may Tsim Sha Tsui East. Kapag ka mag-MTR kayo, MTR exit L3 sa gilid lang po ng YMCA na building or sa gilid po ng Peninsula Hotel. Meron pong bus station din po ng sightseeing bus dito sa may gilid lang ng YMCA na building sa Tsim Sha Tsui. Exit L3 po ito ng Tsim Sha Tsui East. Kaya kung ikaw hindi mo pa na-experience, tara, experience mo to, mag-e-enjoy ka talaga. Sa halagang 41.80 Hong Kong dollars lang po yan. So ang gamit po ay Octopus. Octopus card lang po ang gamit, wala pong cash. So Octopus lang po ha, 41 Hong Kong dollars, 41.80 Hong Kong dollars. So yan po, at nag-enjoy po ang aking mga bisita dito sa HongKong, ang kanilang paglilibot dito sa HongKong. At kung nagustuhan yung ating video ngayon, huwag niyong kalimutan pindutin ang like, subscribe, at isama niyo na rin ang notification bell para updated kayo sa lahat ng mga video na i-upload ko. Maraming maraming salamat po sa inyong panood. Thank you so much. God bless you po. See you sa next na vlog. Bye-bye. God bless. Bye. Uwi na rin sila. Bye-bye.